Palawakin ang kaalaman, buksan ang kaisipan, tuklasin at pakinggan ang kwento sa likod nito. Isang normal na panganganak ang nangyari sa isang babae sa Lincoln County, Tennessee. Kaya naman ikinagulat ng doktor nang makita ang kakaibang kondisyon ng sanggol na pinangalanang si Josephine Myrtle Corbin. Naghinala sila na ang deformity o kondisyon ng sanggol ay maaaring resulta ng inbreeding dahil mapapansin na tila magkamukha ang kanyang mga magulang, kaya sinuri nila ito. Ngunit napatunayan nilang hindi magkadugo ang mga magulang ng sanggol. Isa pa, meron din iba pang mga anak ang dalawa at lahat naman ay normal maliban sa bagong silang na si Myrtle. Iba't iba naman ang bansag ng mga doktor sa kondisyon ng sanggol. Si Myrtle ay may napakabihirang kondisyon na tinatawag na caudal duplication syndrome o Dipygus deformity. Kung titingnan ay normal ang pang-itaas na bahagi ng katawan, ngunit ang kanyang katawan mula bewang pababa ay naging dalawa. Ito ay pinakabihirang kaso ng conjoined twin o katawan ng dalawang tao na magkadikit, subalit ang isang katawan ay hindi tuluyang na-develop. Meron siyang dalawang balakang na magkadikit at dalawang pares ng binti at paa. Ang bawat isang pares ng binti ay binubuo ng isang mukhang normal at ng isang mas maliit na binti na may tatlong daliri lamang sa paa. Ang isang mukhang normal na binti ay meron namang club foot. Sa kabuuan, si Myrtle ay merong apat na binti at mga paa. Ang dalawang mas maliit na mga binti at paa ay nakalaylay malapit sa kanyang tiyan. Nagagalaw man ito ni Myrtle ay masyado pa din itong mahina at hindi maaaring gamitin sa paglalakad. Ibig sabihin, sa apat na mga binti at paa, tanging isa lamang ang normal. Isa lang ang kanyang nagagamit ng tama, kaya hirap si Myrtle sa paglalakad. Meron din siyang dalawang butas na nilalabasan ng dumi at dalawang ari. At ang mga parte na ito sa bawat katawan ay independent o magkabukod na gumagana at nagagamit. Ang tanging magkasabay lamang ay ang kanyang buwanang dalaw. Sa kabila ng kanyang kondisyon ay naging malusog at malakas na bata si Myrtle. Dahil sa lumalaking pamilya, nahirapan naman tugunan ng ama ni Myrtle ang kanilang pinansyal na pangangailangan. Isa siyang Confederate veteran na nagtamo ng maraming sugat sa kanang braso at kaliwang kamay. Kaya dala ng pangangailangan ay sinimulan niyang ipakita si Myrtle sa mga taong mapang-usisa. Nagbabayad ang mga tao ng pera upang makita ang itsura ng isang buwan pa lamang na sanggol. Depensa naman ng kanyang mga magulang na gagamitin nila ang pera sa pag-aaral at sa magandang kinabukasan ng bata.
Upang mas lalo pang makilala si Myrtle, ay naglagay din ang kanyang ama ng mga anunsyo sa mga dyaryo. Lumipat naman sila sa Alabama at sa edad na trese ay nagsimula ng lumahok si Myrtle sa sideshow at binansagan na ang babaeng may apat na binti. Sa sumunod na taon ay nakilala siya ng isang kilalang circus show na si P T Barnum, kung saan pinapakita ang iba't ibang atraksyon gaya ng exotic na hayop, acrobats, clowns, at kasama na dito ang mga taong may kakaibang kondisyon. Nakasama si Myrtle sa Barnum and London Tours. Samot-sari ang naging reaksyon ng mga taong nakakapanood kay Myrtle at naging tuloy-tuloy ang kanyang pagsikat. Dahil dito, mas marami ang naghahangad na siya ay makita. Sa pagdami ng tao ay lumaki din ang kita ni Myrtle. Kumikita siya ng four hundred fifty dollars kada linggo. Dahil sa kanyang kasikatan ay pinipeke pa at ginagaya ng iba ang kanyang kondisyon upang tangkilikin din sila ng mga manonood. Kung gaano naman kaganda ang takbo ng trabaho ni Myrtle, ay ganoon din ang kanyang buhay pag-ibig. Ikinasal siya kay James Clinton Bicknell sa edad na eighteen taong June eighteen eighty-six. Ginusto ni James na tumigil na si Myrtle sa circus at sinunod naman niya ito. Paglipas ng isang taon, nakaramdam si Myrtle ng matinding pananakit sa kaliwang parte ng katawan. Nagkaroon din siya ng lagnat, sakit ng ulo at nawala ng ganang kumain. Sinuri naman siya ng kanilang doktor at napag-alaman na buntis ang kanyang kaliwang matres. Hindi naman to agad pinaniwalaan ni Myrtle dahil mas maniniwala daw siya kung sa kanang matres siya nabuntis. Ngunit mas lumubha ang kanyang kalagayan, kaya matapos ang ilang buwan ay napagpasyahan ng doktor na itigil ang kanyang pagbubuntis. Matapos nito ay bumuti na ang kanyang kalagayan. Naging malungkot man ang unang karanasan, hindi ito naging hadlang upang muling magdalang tao si Myrtle. Pinaniwalaang nagkaroon siya ng normal na mga anak. Ayon pa sa ilan, ang iba sa kanila ay pinagbuntis sa kanan, samantalang ang iba ay sa kaliwang matres. Hindi man ito tiyak, ngunit posible itong mangyari. Ayon naman sa dokumentadong pagsulat ni Doctor Bailey, inilarawan niya na may taas na five feet, maputi, may blue eyes, kulot na buhok at matalino. Ayon naman sa iba, siya ay malusog at hindi naging hadlang ang kanyang kondisyon upang gawin ang tungkulin ng isang ina. Mula Alabama ay lumipat si Myrtle at ang kanyang asawa sa Texas. Nanirahan sila sa Cleburne at namuhay ng masaya bilang magsasaka.
Ngunit sa kasamaang palad ay nagkaroon sila ng problema sa pinansyal at sa edad na apatnapu't isa ay muli siyang nagtrabaho at nakita sa Uiver's Museum sa New York. Nakita din siya sa Dreamland Circus Sideshow sa Coney Island at Riverview Park sa Chicago. Matapos ang ilang taon ay muli siyang nagretiro at kailanman ay hindi na bumalik pa sa mga sideshows. Taong nineteen twenty-eight, nagkaroon ng skin infection si Myrtle sa kanyang kanang binti. Dahil wala pang antibiotics na gamot noong panahong iyon, ay namatay siya matapos lamang ang isang linggo dahil sa streptococcal skin infection. Pumanaw siya noong May six sa edad na fifty-nine. Sa kanyang pagpanaw ay may mga doktor at mga pribadong kolektor ang lumapit sa kanyang pamilya at nag-alok na bilhin ang labi ni Myrtle. Ngunit mariin itong tinanggihan ng kanyang pamilya. Gumamit sila ng konkreto at binalot ang kanyang kabaong at binantayan ng maigi hanggang sa tuluyan itong tumigas upang maiwasan ang mga nagtatangkang magnakaw sa kanyang patay na katawan. Si Josephine Myrtle Corbin o mas kilalang ang babaeng may apat na binti ay isa sa mga patunay na kailanman hindi hadlang ang deformity o anumang kondisyon upang magkaroon ng masaya at makabuluhang buhay. At ito ay isa sa mga kwento ng science.